Neuralink Brain Chip Implantation, ito nga ba ay connected at sistemang gagamitin sa Mark of the Beast?
I think you are wonderful.
Muscles, and that's what we're able to decode into speech.
Hey Ann, how's it going?
It is good to see you.
Kung papanoorin nyo yung mga buong video o mga ilang clips po patungkol po sa Neuralink, yung unang taong nagpalagay po niyan, hindi lang basta tattoo, vaccine, or chip implantation na ini-inject lang, kundi operation ang ginagawa po dyan. Ayon sa video, yung una pong nagpalagay ng Neuralink Brain Chip Implantation ay hindi makapagsalita. Pero nagkaroon po siya niyan, so ang nag-operate niyan ay yung computer. Kaya nakapagsalita siya, nakita at narinig kung ano yung gusto niyang sabihin.
I think you are wonderful.
Sa madaling sabi, sistema po yan na makabagong teknolohiya sa panahon po natin. Ang idea po ng brain chip implantation po na yan, walang iba kundi si Elon Musk. Siya po ang may idea niyan at gumawa po niyan, yung kanyang company. Sa panahon po natin as of recording, si Elon Musk ay isa sa pinakamayaman, maimpluwensyang tao po na nabubuhay sa panahon po natin. Alam nyo, habang tayo ay nasa last days, yung mga religious leader, maimpluwensyang tao, mga mayayaman, mga country leader, ano mang gawin po nila ay nagba-viral at nalalaman ng buong mundo. Dahil nga sa pataas ng pataas ng high technology gadgets, lalo na yung A I, computer, internet, kaya maraming naiimbensyon na ganyan for efficiency and sufficiency sa mga tao. Lagi ko naman po sinasabi sa inyo mga kapatid, nakalagay yan sa Bible, yung pag-increase po ng technology. Kasi na-prophesy na yan ni Daniel. Para sa mga hindi pa nakakaalam, basahin po natin. But you, Daniel, keep these words secret and seal the book until the time of the end. Many will roam about and knowledge will increase. Kaya bawat maipopromote po ng mga maimpluwensyang tao sa panahon po natin ngayon habang nasa last days ay nagiging viral, ina-analyze ng mga eschatologists yung Mark of the Beast na magagamit po sa panahon ng Antikristo. Marami po akong nailabas patungkol po sa Mark of the Beast. Yung Mark of the Beast, yan yung six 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 nakalagay po sa Revelation chapter thirteen. Basahin nyo na lang kapatid. At yung Mark of the Beast, pangungunahan po yan ng Antikristo nakalagay sa Revelation. At yan yung tinitingnan ng mga theologian sa panahon po natin.
Kung sino po ba talaga, kasi napakarami na pong naglaganap ng mga espiritu ng Antikristo. First John chapter four verse three, ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi sinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig nyo na darating na ang mga Antikristo at naririto na sa mundo. Pero meron talagang narcissist na tao na gagamitin ni Satan para manguna upang kalabanin ng Diyos at agawin ang pagsamba ng mga tao sa Diyos. Ang sabi po ng Revelation chapter thirteen verse seven, hinayaan din ang halimaw na makipaglaban at talunin ng mga pinabanal ng Diyos. At binigyan din siya ng kapangyarihang maghari sa lahat ng tao sa mundo, anumang angkan, lahi, wika at bansa. Sasambahin siya ng lahat ng tao sa mundo na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan bago pa man likhain ang mundo. Ang mga pangalan nila ay hindi nakasulat sa aklat na ito na hawak ng tupang pinatay. Malinaw yung sinasabi ng Biblia na merong isang tao na aagaw sa huling panahon sa mga tao upang malayo sa Diyos, at hindi lang mailayo ang tao sa Diyos kundi agawin yung pagsamba na para sana sa Diyos, pero kukunin niya dahil kampon siya ni Satanas. At ang Mark of the Beast ay isang sistema at tatatak po yung numero ng Antikristo sa kamay at sa forehead. Kaya kung merong nangangamba po, baka accidentally sila po ay matatakan o nalagyan ng tatak ng Antikristo, hindi po ganyan yung pangyayaring iyan. Kasi it's about loyalty sa Antikristo. Pagpili, it's a decision kung pipiliin mo ba ang Diyos o pipiliin mo yung Mark of the Beast o yung Antikristo. Dahil sa huling panahon, meron pong pagsamba sa imahe ng Antikristo. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi po ito accidentally na matatatakan ka. It's a choice na kung pipiliin mo, sambahin ng Panginoon o sambahin mo yung Antikristo. Kasi ito ay sabi ng Revelation na merong pagsamba sa Antikristo, sa imahe ng Antikristo. Revelation chapter sixteen verse two, kaya humayo ang anghel at binuhos sa lupa ang laman ng kanyang sisidlan. At nagkaroon ng masasakit at nakakapandiring mga sugat ang mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa imahen nito. Kaya ngayon pa lang, binibigyan na tayo ng clue na yung six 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 ay kahulugan at pangalan ng tao. Revelation chapter thirteen verse eighteen, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay six six six. Alam niyo po, sa brain chip implantation po na yan, sa Neuralink, meron pong mga code Bawat numero, bawat letters po mga kapatid. Kung pag-aaralan nyo po yung mga video footages po na nilabas po ng company pong iyan, mababahala kayo. Pero hindi natin masabi na yan talaga ay gagamitin ng Antikristo sa huling panahon. Hindi rin natin tinutumbok yung mga pangalang na-expose po sa video na ito. Yan ay teorya lamang. Ganun pa man, kung ikaw talaga ay mananampalataya ng Panginoong Jesucristo, hindi mo dapat ikabahala at katakot yan. Kasi asahan mo na darating ang Panginoon. At bago dumating ang Panginoon, kung ikaw talaga ay lumakad sa kalooban ng Diyos nung tinanggap mo ang Panginoong Hesus at pinagsisihan yung mga nagawang kasalanan, tinalikuran ang makasalanang buhay, ikaw ay naligtas sa iyong pananampalataya na ginawa ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Hindi takot ang ini-inject ko sa inyo, kundi mga katotohanan nakalagay sa Biblia na kung yung mga unang propesiya ay naganap, lalo na po sa panahon po natin ngayon, na mas nagiging malapit po tayo sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. Patunay po yan na maaasahan ang salita ng Diyos. Sapat na po yung mga napakinggan po natin para tayo sidlan ng takot at manumbalik sa ating Panginoon, talikuran mga nagawang kasalanan. Tatandaan niyo po, tayo po ay sasamahan ng Panginoon bago po ang wakas ng mundong ito. Salamat kapatid, kung marami kang natutunan, let me know in the comment section kung meron kang tanong. If you agree, comment ka or subscribe, follow, napapanood mo sa Facebook or YouTube. Click nyo po yung notification bell para updated ka sa mga i-release natin na video. Kung meron kang request, lagay nyo lang po sa comment section, baka maging content natin for the future. Share nyo po to sa mga hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Salamat! Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.